Ang gagawin dito, delightfully year. I-scan mo yan dito tapos magsusulat ka rito ng mga ano. Ayan. Dami nakasulat oh. I wish that I get good grades. Get <laughs> Kaya nga yung mga ka-team Chaperon. Diba? Makapal din yan, no? Tapos maano? Oh. Madulas. Malamig. <laughs> Ayun, oh, sa likod mo, ala, parang bata yun ah. <laughs> The group, the group. The group, the group.
Oh, may tandang.
Asan? Ayun nga, no? Ah, bibilin mo.
Pa, ito, nag-sale. Nag-sale, oh. Di ba sinasabi ko pa lang sa'yo?
Ano ba yan?
Yun nga yung sa garage, may camera.
Ah, ang galing, oh.
Ayun, oh, pambukas. Ito ipapalit mo.
Yung ano niya, oh, yung sa garage, so meron na siyang ano, mga katim, oh.
Ayun, oh.
Sa cellphone mo.
Kita mo yung pumapasok.
Yan, yung pinaka sa ano, sa door.
Saan?
Sa door ng garage.
Oh, taray. Sa door?
Naka-sale siya ng $80, oh. Yan. Try na, ito, try din natin yan, oh. Ay, manok, oh. Sari manok, oh. Binibenta nila. Okay. <laughs> Life size, ha. <laughs> Gano'n kaya kalaki yung ano mo, no? Yung ano, panabong na manok. Gano'n kalaki pa. Sabi, oh, nasaan na yung manok mo? Gano'n kalaki. <laughs> Tapos ano, oh, nasaan na yung manok mo ilalaban mo? Ayun, laki, oh. Nagulat siguro yung kalaban, no? Ano yan? Higante. Pero maganda yun yung ano, yung sa garahe na yun. Sa cellphone din pala, nakita mo na, no? Yan. Ay, yung dalawa, nauna na. Nagmamadali yata eh. Papasok kasi.
15 minutes.
Meron pa siyang 15 minutes para mag ano, mag-ikot-ikot.
Hindi lang akong pagkain. Nagutom ako. Sino yung dalawa?
Oh, marami, marami naman pre-taste dito eh.
Ay, nagpi-pre-taste na yun.
Malamang nag-aabang ng pre-taste yung dalawang yun.
Ito yung nilinis ko kapag.
Ay, ganun, yung area na yun. Yan. Maya-maya pa, ikot pa lang konti, tapos mag-iin na siya.
Kasi dalawa.
Nandun na yun, oh. Ayun, ano, lumiko na sa unang ano, sa unang pre-taste.
Maghanap ako pagkain ko.
Ayun, tingnan mo dyan.
Ay, sa pre-taste.
Oh. Oh, hinahanap pala nila yung ano, yung binili niya chicken na para doon sa ano, yung kinakain ni Mati na salad. Kaya lang, dito namin, ito yung aisle na binila namin, yun nga lang ano, nalipat na naman sa iba. Hindi mo alam kung saan nila nilagay yung ano, chicken na yun. Hindi mo alam kung ubos na ba o nilipat lang. Yan. Ganyan naman dito sa ano, sa Costco. Araw-araw, naiiba yung ano nila, naiiba yung ayos. Yan, ganyan no. Yung dalawa. Hinahanap nila doon sa binali kasi doon namin binila sa kabila yun eh. Nawala na eh. Kaya hanapin natin sa kabilang side. Hanapin natin Mati. Tapos tatanong natin kay Mama kasi siya nag-ikot dito kahapon eh. Ayun dyan, tingnan mo dyan. Yan na magkakatabi dyan eh. Wala, mga bacon to eh.
Sorry.
Chicken yun eh. Ay, yan yata eh. Pwede na yan. Ilang piraso? Yan nilalagay kasi sa ano yun eh, sa may salad. Parang yan din, di ba? O yan ba yun? Ayan pa eh. Yan, ito yung hinahanap niya. Kasi nag-ano siya. Salad. $19. Yan yung pinakakinakain niya ngayon eh. Pag nag-overweight siya. Yan, ano naman yan? Ah, turkey. Ewan ko, naka-sale daw eh. Doon yung doon, tahimik, tahimik doon sa may ano, tinapay. Oh, pre-taste na agad. Oh, alam mo na. Ito yan, oh. May parang binili ni Mama. <laughs> Tinikman mo pa. <laughs> Yan yung ano eh, yung binili ni Este eh. Ang bilis pa ni Shakira eh, no?
Tinulungan po ako ni Martin eh.
Oh, yan. Ito yun, ito yun. Yan, oh. Ano siya, pang dip. Tacos. Pang tacos siya. Ito yung Martin, ah. Ano ba, iba yung brand mo? Ay, baka, ano ba yung sa'yo? Ito kasi yung ano eh. Ito yung binibili ko eh. Iba yung brand niya. Yan ah.
Nung nasa Bulacan kami, sa mga bakery, ganito yan, nakaganyan ng mga 20 pesos yung nakatali na ganyan. Pero hindi ganyan kalaki ha. Dito, $6. So, ang laki nung tinapay nakabalot. Oh. Baka hindi mo mauubos yan eh. <laughs> Sa Pilipinas, nung ano ko, ganyan eh. Yung nakabalot-balot na ganyan na 20 pesos. Ewan ko lang ngayon kung magkano na yun. Tapos hindi ganyan kalaki. Baka ang tinapay, ito malaki to eh. Siguro mga, sa isang bread nito, 6 sa Pinas na yan. Isang subo na, nung inabutan ko yung pandesal sa Pilipinas, ano eh. Maliit, isang subo na lang eh. <laughs> Ewan ko lang ngayon, baka yung isang subo na eh, hinati pa. Ayan. Okay. No na. Tara. Ito mga ano to, bagel eh. Bagel. Yun ang mahirap mga team, si Martin hindi pa humihinto, kakaikot. Ang dami na niyang bit-bit. Hindi natin alam kung magkano na yung bit-bit niya. Kung magkano abutin no sa ano sa cashier. Ano, ang dami. <laughs> Ano. Walang tigil sa kakaano, hanap eh. Gumagawa siya ng sarili niyang food. Masarap din yung tinapay na yan eh. Kahit walang, kahit painit mo lang. Ang laki, akala ko yung malaki, no? Ang liit lang pala. Yan ang problema niya pagka ano yan, kung magkano yung bitbit niya, ang dami niyang bitbit oh. Natin alam kung magkano na abutin niya. Yun oh, ang maganda ron na. Nagsumagot na siya na okay na. Yan. Kaya doon na tayo sa ano, cashier na tayo. Yan si Ate Kaya ba? Saktong ano, saktong lamig. Kaya lang kailangan nakaganito kang suot din. Kasi pang CR yun eh. Ay, ano, yung pader. Ah, shower. Parang ano, sample ng shower. Kala ko. Dito sa ano, self-checkout yan. Para ano, mabilis tayo. Okay. Let's go. Ayun oh, bali nakaano kami. Oo. Mahigpit yan, mahigpit yan. But yung isa binalik namin kasi akala namin mura. Pagdating sa cashier, ang mahal pala. <laughs> Eh matatambak lang sa bahay mga ganun, mga bar crackers na yun. Ano na tayo, ano lang, tinapay lang. Hotdog. Pag dito, may siyempre. Yan na may hotdog, hanap ako ng ano ha, pwesto ha. Ha?
Sausage mo.
Ano, yung dalawa ba yan? Ay, beef, syempre, beef. Meron na pala, no? Beef tsaka sausage. Ba, okay, dalawa na flavor ng ano ah. Okay. You know, bali ang 79.94. Ito yung mga pinamili ni Martin, oh. Sabi namin, pang isang buwan mo ng pagkain yan. <laughs> Kasi may sarili siyang ano, may sarili siyang kinakain. Buti itong ano, yung 24 pine, yung protein. Buti binawasan yung, ano, tinanggal yung ano, tinanggal yung po, yun, yung itong 24 na to. Kala namin 18 eh. Patatambak lang sa bahay mga ganyan eh. Yan. Ako pala magabayad kaya pala sinama ako. Ako pala yung magabayad. Nagasgasan tayo ng ano ah. Ng kulang-kulang $80 yung nadali sa atin ah. Bale, mo na. Minsan lang naman yan si ano eh. Minsan lang naman yan humingi sa akin si Martin eh. Parang okay na rin yan. Para yung pinagkatrabaho naman natin para sa kanila eh. Kaya yun din ang number one na inaano ko na yung nasa Pilipinas kami, pagka nasa ano, naluluha ako eh. Yung naranasan namin yung pag nasa mall, yung kasama mo yung mga bata, tapos yung pilit mo silang hinahatak, iniiwas mo sila sa mga pagkain, iniiwas mo sila sa mga laruan. Naranasan namin yan doon naranasan ko yan sa Pilipinas. Kaya dito, kahit napagod ako, para pag humirit sila sa akin, meron akong maibibigay. Hindi ko sila binibigyan kasi basta alam ko, bigla-bigla lang hihingi ang mga yan eh. Kaya nakaabang lang ako. Kaya ganyan si Martin, nagpabili ng ganitong ano, meron akong naibigay, di ba?
Kaya ako sa kanila.
Wow.
Tapos dapat sila na dapat kay Sachi.
Ano yung hotdog? Hatiin nyo na kung gusto nyo. Buti yan ang binili nyo kasi ang laki niyan. Hindi nga namin maubos yan, sayang. Tsaka pagka lumamig eh. Dito kasi mga ano, kailangan habang mainit tsaka mo siya kakainin. Yan, sige, kain na ng kain. Yan.
$5 na po.
Sige.
Hindi sa ko, $5 na po lahat.
Ba, mura, $5 ah. May pizza pa. Tapos hati-hati na lang sa drinks eh. Kasi hindi man nauubos. Sayang lang.
One frozen wasteland later.
You know, dito naman kami sa ano, sa Ross Iron. Buti may nakita tayong ano, paradahan doon sa ano, sa dulo. Kasama natin si ano, yung member ng isang ano, gagawin namin bagong channel na bida-bidang mag-ina nandun sa dulo. Ayun lang. Isa si Martin. Okay. Mag-iikot-ikot lang naman kami rito, minsan lang naman to eh. Kasi pag dito uwi na naman sa bahay, load ng TV, pahinga, tulog. Kaya pag nasa labas, tuloy-tuloy na natin to. Ito tayo sa loob ng ano, Cross Iron.
Sunday ngayon, pero kaya maraming tao. Yan, si Martin, yung isa yung si Ate Kyra. Eh, bihira lang naman kaming magganito, magmalling ng magkakasama. Tsaka nadaanan din naman namin tong mall, di try na natin pumasok. <laughs> Kaya sabi ko, walang bibili na. Kasi nagasgasan na ako eh. <laughs> At ito, nag-ikot-ikot pa rin. Si Shakira dumaan lang siya sa music store. Hindi na ako napag-vlog kasi makaka-copyright ako sa mga tugtog doon. <laughs> Ayan, bumili siya ng ano, BTS. BTS book. Oh, libro ba? Ano, CD? Ano ba CD?
Yung, ano, old na album ng BTS.
Ah, old album.
Parang 10 years ago.
Ba? 10 years ago na pala yun. Yung ba, papaano pa lang sila yung, ano, pasikat na sila nun. Ito naman JD na to. Yan yung katapat. Mahal yung mga sapatos dito. Kumpara mo sa Nike. Kaya lang ang maganda kasi sa JD, yung ano niya, yung design, no? Mas maraming design tong JD kumpara mo to sa Nike. Kaya lang mahal lang talaga siya. Kaya kung bibili kayo, sa Nike na lang din. Pero kung gusto niyo magandang design, dyan sa JD. <laughs> Mahal dyan eh. Ito na tayo sa ano, gate, ano, entrance 2. Ayan oh. Ang gagawin dito, delightful year. I-scan mo yan dito, tapos magsusulat ka rito ng mga ano. Ayan. Dami nakasulat oh. I wish that I get good grades. Get <laughs> bata to, bata. Good luck for, aba, okay ah. Itong haba na ito. Happy and there should be, ito maganda, no? Hindi, ito hindi pang sarili to. Ang dami na pagbabasa mo yung mga ano nila, no? Hanggang dito yan eh. Ayan, oh, ito. My wish this year is to be the most loving husband. Wow. <laughs> Nice. Pag ano yung mga wish nila, no? Ayun, oh. The most loving husband. Yung mga, I wish to become better at drawing. Drawing. Yan yung mga wish nila. I wish I can buy new house. Oh, 2025. Okay. Mga ano yan eh. Wala yung tao rito kasi iano mo yan dito. Scan mo yan dyan. Tapos may nagsusulat dito yan eh. Kaya lang wala. Kaya yata yun, no? Coming soon. Yung ito. Delightfully. Ayun, no? Magbubukas pa lang sila. Kaya lang, kaya nagganito sila. Hindi tayo nakaano yung mga wish-wish na ganyan.
Ay, pala may tao na oh. Si Martin. <laughs> Ito siya kere. Miniso. Miniso. Miniso, Miniso. Son. Aba, umiwas ah. Umiwas siya sa gastos. <laughs> Pag pumasok kasi dyan, hindi pwedeng mag-ano. Umiwas eh.
Tinulak pa ako ni Martin eh.
Iniwas. <laughs> Kasi pag lumabas, hindi pwedeng walang bitbit eh. Tinulak na lang siya ni Martin eh. Ito yung ano dyan oh, yung Bass Pro na yan, yung mga magaganda pang animals na ano. Hindi pa rin tapos yung pag-iikot natin mga katim. Hindi ko alam kung saan ang talagang inikot ang buong mall. Ito tayo saan? Baka. Ang laki na ng isda eh. Dito tayo sa ano, Bass Pro. Ay, may ano, may waterfalls. Dito maganda rito mga katim. Ayan oh, para mga tunay na ano talaga sila eh. Yung mga itsura nila eh. Oh. O, di ba? Nakakatakot yan pag gumalaw yan. Ito pang camping to eh, no? Nakakatakot to pag gumalaw lahat yan. Oo. May falls pa nga oh. Yan, may mga animals dito na ano, parang totoo eh. Ay, ano fish, yung ano, laki aquarium. Malaking aquarium yun eh. Tapos gumalaw bigla, no? Ay, lalo na yung mga yun, no? Ito, lalaki na isda, totoo nga. Oh, malalaki talaga sila.
Sa ano tayo na parang open area.
Galing. Malaki to ano na to, Bass Pro na to. Yung mga animals na nandito, kala mo totoo eh, no? Ang galing eh, no? Parang tunay talaga eh. Mga ano rito pag mahilig ka sa ano, mga camping-camping, tsaka yung mga hunting, camping, hunting. Dito yan. Bakit tayo rito? Ayun, oh. Para makita natin yung ano, aquarium. Pindutin nyo, oh. Kaya nakapindot na pala. Madilim ah. Ayun yung mga ano.
Oh.
Ang bilis lang pala.
Traumatized ako sa Ay, grabe, mataas. Oh my God, na flashback sa yung
Parang feeling ko mahuhulog tayo doon.
<laughs>
isang drop dun sa stampede.
Ayun, dito lang pala.
Oo nga. God, traumatized ako doon.
Mga, ay,
Kasi gusto din makita yung aquarium.
umakyat lang pala tayo ng isang floor. <laughs> Isang floor lang pala inakyat natin eh.
Hospital. Tanda ko lang nilagay yung sa sala ni Mami.
Hindi natin dito.
Then,
Ang ganda rito, parang nasa ano, Israel oh. Parang nasa langit na. <laughs>
ah, yan yung nakita natin yung umakyat tayo.
Ah, oy, mga ano, yung mga goat na nasa bundok.
Not very
Ito yung ano, ito oh, yung pakalat-kalat sa aking kora oh.
Wolf daw po yan.
Ah, wolf ba yun? Nasaan yung ano?
Fake news.
Ay, iba ba to? Ano ba isa? Ay, coyote pala yung coyote.
Take two, take two.
Take two, take two. Iba pala to. <coughs> Ah, ito yung ano, yung falls kanina. Doon pala galing. Galing na para mga totoong ano, mga animals talaga eh. Pag pumasok ka rin sa Bass Pro, parang nasa ibang dimension ka eh. Hindi, pagpasok mo rito, iba eh, no? <laughs> Puro animals. Ito yung pinakababa niya pala, ayun. Iyon. Mga ano to, mga pang-hunting, tsaka ano, camping, no? Mga ganyan damit. Paano si Sachi, oh? Si Shakira. Ano yung Sachi, oh? Yan ang kamukha niya. No? Yan, oh. Diba? Kamukha na isang ano namin si Sachi.
Ang galing na gumawa ng mga animals na yan. Oh. Kaya ito mga ano to, mga RV ata. Ba, ang galing naman nun. Social ah. Nasa taas yung upuan ah. Dito yung mga, pag nakita mo yan, wasak ang sasakyan mo. <laughs> Ang laki pa naman ng mga yan eh, oh. Di ba? Kaya pagka yan ang nabundol mo, para kang bumangga sa ano, sa truck. Ganyan sila kalalaki. Okay, let's go. Sana tapos na tong ano, pag-iikot natin. Pagod na rin ako eh. Layo na naikot natin eh. Yun oh, at pauwi na nga tayo mga katim. Nakakapagod lang mag-ikot. Lalo na kung mag-ikot ka lang talaga. <laughs> Wala kang bibilin, nakakapagod. <laughs> Wala naman gaano bibilin kasi meron kami may pinag-iipunan kami na pag nakaipon kami baka makapag-travel tayo. Kaya kailangan tipid-tipid lang. Maka-travel naman tayo. Dito tayo sa kabilang side. Ayun oh. Oh, malamig na talaga siya. Ang init sa loob, no? <laughs> Sa loob ang init. Dito ang lamig. Ari. At maputik. Mga nag-aabang. Ayan, ano talaga tayo. Winter na uli. Samantalang kahapon lang tuyong-tuyo eh, no? Isang araw lang, winter na uli. <laughs> Ano lang naman yan, ganyan lang yan. Yung parang ambon-ambon lang, naiipon lang, oh. Hindi pa siya yung talagang malakas eh. Tara, buti dito lang kami sa ano, sindalian lang. Tara, tara, dali, hinihintay tayo. Kasi minsan dito, huwag yung basta-basta tatawid. Minsan, dire-diretso sila kahit may tumatawid. Okay, let's go. You know, mga katim, kahapon lang, wala yung yelo na yan. <laughs> Di ba, nag-ikot pa tayo rito kahapon eh. Sa vlog natin eh. Isang buong madaling araw hanggang isang buong araw ngayon na hindi naman siya ganun kalakas eh. Pero naipon siya oh, namuti agad. Yan oh, di ba dito tayo dumaan kahapon oh. Papunta ron sa ano, palabas tayo ng community natin. Ayan oh. Ang kapal ng <laughs> yelo.
Nakaboots ako ngayon kasi yan, kung malabog man tayo, walang problema. Ano kapal, hanggang dun, wala nang ano rito sa ngayon ah, sa daanan ah. Mukhang walang naglinis dito ah. Bakit kaya? Dapat itong inuuna nila itong daanan ng mga tao. Kasi yan, pag may nadulas dyan, sagutin mo pa yan eh. Pag sa nasa tapat mo. Kaya dito kasi may condo rito. Sagutin nila to kung may madulas dito kasi ayan oh. Wala man lang naglinis ng ano, daanan. Yan yung inuuna nila rito eh. Para safety ng mga taong dumadaan. Hindi siya napaghandaan. Bagay ano kasi ngayon eh, linggo. Inubutan linggo, baka bukas pa to. Bukas pa nila ipaploya. Yan, ito yung kahapon natin, di ba? Tapos doon yung mailbox namin. Yun. Yung lamig niya medyo bumaba. Puti na naman, no? Samantalang kahapon, eh, ganda-ganda na ng ano eh. Akala namin hindi na mag-i-snow eh. Lalamig lang. Baligtad, nag-snow siya. Bali, yun nga, kakauwi lang natin galing ng ano. Paghatid natin kay Ste sa Costco, tapos dumaan tayo ng ano, ng Cross Iron. Yun, nagkayayaan umuwi kasi may ibot na lang si Martin, may 5 o'clock ng hapon, meron siya panonoodin sa TV. Kung hindi hanggang ngayon, andun pa kami, nag-ikot pa kami ron. Baka mapagastos pa tayo ng todo-todo. Kaya ganun. Yung gaya nga na kinikwento ko sa inyo, okay lang naman sa akin yan kasi kahit na mapagod ako dyan, basta magkaroon lang kami ng ano, para meron akong pang ano, kung sakaling nangangailangan sila ng panggastos, may maibibigay ako. Kahit napagod ako sa trabaho, kahit na double job, triple job yan. Kasi hindi naman para sa amin yun eh. Para sa kanila na yun. Kasi nga ayaw namin maranasan yung naranasan namin sa ano, sa Pilipinas na pag nasa mall, pinipigilan mo sila, hawak-hawak mo ganun, makikita mong titingin siya ron sa isang bagay, iiwas mo. Tapos nagugutom ka, hindi ka makakain, pero nasa loob ka ng mall. Yung parang ayoko nang maranasan namin yung ganun. Kaya tuwang-tuwa ako at kahit na maraming pagsubok dun sa pagpunta ni Stay rito, eh natuloy pa rin tayo. At binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos at ng Canada na tumira tayo dito. At maranasan natin yung hindi natin nararanasan sa Pilipinas. Kaya naiiyak na lang ako pag naalala ko yun na Parang isang kahig, isang tuka talaga kami sa Pilipinas, mga katim. Kaya tuwang-tuwa ako. Maraming pagsubok. Kung napanood niyo po yung video namin kung paano kami nakarating dito, panoorin niyo po yung video na yon. Nandun po lahat kinuwento namin. Lahat na proseso, napakarami pong pagsubok na nangyari sa buhay namin bago makarating dito. Na talagang kahit anong pagsubok yan, basta para sa Canada ka, para sa Canada ka. Ganun yun. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos, kay Ste, tsaka dito sa ano, sa buhay namin sa Canada. At nagkaroon pa kami ng bahay, kotse, at nabibili namin yung mga gusto namin. Tapos yung mga bata, napalaki namin ng maayos, nakapag-aral sila sa maayos na school. Nabibigay na namin yung mga gusto nila. Yan. Okay, at yun lang, naikwento ko lang sa inyo kasi ang ano kasi pag binalik kami yung mga nakaraan mo. Kaya ganun. Pero ganun pa rin, ganun pa rin. Wala rin nagbago sa ugali natin. Ganun pa rin tayo kahit yumaman tayo o ano, hindi tayo magbabago. Ang nagbago lang sa atin yung lifestyle natin. Pero yung pag-ugali natin, hindi magbabago yan mga katim. Yan. Down to earth pa rin tayo, down to earth. <laughs> Yan o, liwanag na, ano, ang puti, no? Okay. Pinakita ko na sa inyo kasi kahapon, di ba, iba yung itsura eh. Ngayon, ito ganito na. Okay, at medyo malamig, lumalamig na. Pag matagal lumalamig, tapos pag humahangin, hindi na mahirap. Kaya yan, balik na tayo sa bahay. Let's go. At yun nga pala mga katim. At maraming maraming po salamat sa araw-araw na pagsubaybay niyo po sa mga vlogs po namin. Maraming maraming po salamat sa mga nagko-comment. Maraming po salamat. At sa mga sumusubaybay, sa mga nag-like, nag-share, maraming salamat. At sa mga dati ng subscribers, sa mga bago lang, sa mga silent viewers, maraming salamat. Kung bago lang po kayo sa vlogs namin, subscribe na lang po. At malaking tulong po sa channel natin yan. Yun lang po, at hanggang dito na lang po yung vlog po natin. Yan. Dito tayo sa ano, sa pinaka ano, yung sa may harapan natin. Ayan. Galing ako doon sa kabilang side eh. Yan, at see you on the next lang po mga ka-team.
Missing someone. With all your missing someone. With.